Magandang hapon, narito na mga balita sa inyong PRTV Newsbreak. Libre na ang sakay sa MRT3 kasunod ng nangyaring aberya kaninang umaga. Pasado alas 8, bumalik ang normal na operasyon ng MRT. Kasunod nito ng nangyaring technical issue kaninang pasado alas 6 ng umaga o sa kasagsagan ng morning rush hour. Dahil dito nagpasya ang management ng MRT na gawing libre ang sasakay sa MRT ngayong araw. Muling nanawagan si House Speaker Faustino Bojie Dy kaya dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na umuwi na lang at harapin ang mga paratang sa kanya. Ito'y sa likod ng mga inilalabas na video ni Co na nasa ibang bansa. Ayon kay Faustino, dapat sagutin na lang ni Dy ang mga akusasyon at dapat ding humarap, manumpa at magharap ng ebidensya si Co sa tamang ahensya tulad ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Sinagot ni House Majority Leader Sandro Marcos ang mga paratang ng tiyahin na si Senador Imee Marcos. Sa detalye, alamin natin yan mula kay Willie Delgado Jr. Willie.
Maraming salamat, Tamaan. Hindi na napigilan pa ni House Majority Leader at Ilocos Norte 1st District Representative Ferdinand Marcos Jr. na sagutin ang masasamang paratang na ginagawa ng kanyang tiyahin na si Senator Imee Marcos sa kanyang ama na si Pangulong Bongbong Marcos Jr. patungkol sa di umano'y masamang bisyo nito. Sa kanyang press statement, sinabi ng Batang Marcos na napaka-irresponsable ang ganitong mga pahayag mula sa bibig mismo ng isang miyembro ng pamilya. Hindi dapat ganito anya ang asal ng isang tunay na kapatid sa kanya mismong kapatid, maging sa kanyang hipag hanggang sa kanyang mga pamangkin. Wala aniyang katuturan ang magpakalat ng kasinungalingan dahil wala naman itong maiambag sa kabutihan ng bayan. Aminado ang Batang Marcos na mataas ang kanyang paggalang sa kanyang tita Imee dahil sa papel nito bilang isang public official. Pero ang masakit aniya, ang paggalang na ito ay nauwi na sa isang masakit na pagtataksil. Ibinunyag din ni Representative Marcos na napagkasunduan na daw nila noon ng magkakamag-anak na iwasang dalhin ng susunod na henerasyon ang mga hidwaan ng kanilang mga magulang. Pinabulaanan din ng Majority Leader ang lahat ng ipinupukol sa kanyang tiyahin at maging ang kanyang mga pinsan na sina Borgie, si Ilocos Norte Vice Governor Matthew Marcos Manotoc at si Attorney Michael Keon Marcos Keon ang makapagpapatunay nito. Sa kabila nito, binigyan din ni Representative Marcos na ito na ang una at huling beses na magsasalita siya tungkol sa issue dahil nais niyang manatili ang respeto at hindi ang palalain ng alitan sa loob ng kanilang pamilya. Sa huli, umapila ang Batang Marcos sa publiko na huwag magpapadala sa gulong politikal at tiyaking ang katotohanan lamang ang dapat panigan. Panahon na aniya ngayon para magkaisa at hindi ang magpalaganap ng ikasisira ng bayan.
Ako si Willie Delgado Jr. ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, Willie Delgado Jr. At yan ang mabalitang nakalap ng inyong PRTV. Manatiling nakatutok sa Free to Air, Beam Channel 31, Cignal Channel 31 at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa @PRTV Prime Media. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.